Hey, what's up mga tropa? Sa video na to, semen retention yung topic natin. Ano nga ba yung kapangyarihan o benefits na pwede nating makuha kapag ginawa natin tong semen retention? Pero bago yun, hayaan nyo ipaliwanag ko muna sa inyo ano nga ba itong tinatawag na semen retention na to. Kung hindi mo alam yung semen retention, ito yung practice na kung saan hindi ka naglalabas for a specific period of time. Halimbawa, sinabi mo sa sarili mo na gagawin mo tong semen retention sa loob ng ninety days. Ang ibig sabihin nun is hindi ka maglalabas ng similya mo sa loob ng ninety days. Nga pala, S P G tong topic na to, so kung hindi ka open-minded, stop mo na yung video at iba na lang yung panoorin mo. Okay, balik tayo tropa. Bakit nga ba tinawag na semen retention yung semen retention? Ang ibig sabihin sa Tagalog ng semen ay yung similya. At ang ibig sabihin naman ng retention sa Tagalog ay yung pagpapanatili. So sa madaling salita, ang ibig sabihin ng semen retention sa Tagalog o sa Pilipino ay yung pagpapanatili ng semilya. Ngayon maaaring napapatanong ka, bakit may mga taong gumagawa nito? Bakit hindi sila naglalabas? Bakit nire-retain nila yung semilya nila sa katawan nila? Isang bagay na kailangan nyo maunawaan mga tropa is lumaki tayo sa society na kung saan normal lang yung panonood ng porn at pagmamasturbate. Lalo na sa ating mga lalaki, di ba? Lumaki tayo sa mindset na okay lang naman mag-masturbate eh, kasi lalaki naman tayo. Okay lang manood ng porn kasi lalaki naman tayo, it's part of human nature naman daw. Yung iba proud pa dahil sobrang dami nilang copy ng scandal at porn sa cellphone nila. Yung iba proud sa pagmamasturbate. Wala naman akong problema doon, tropa, kaya lang kasi naniniwala ako na karamihan sa mga lalaki na nasa edad eighteen pataas, naniniwala ako na hindi talaga sila masaya sa pagmamasturbate nila. Ganito kasi yan, kapag nanonood ka ng porn at nagmamasturbate ka, ini-imagine mo yung sarili mo na nandun mismo sa sex, sa tunay na buhay. At yun yung mali dun, tropa. Kasi nga sa halip na nakikipag-sex ka, nagsisettle ka sa sarili mo. Ginagawa mo yung bagay na ayaw mo talaga gawin. At pagkatapos mo maglabas, anong nararamdaman mo? Guilty, di ba? Nagigilty ka. Nagigilty ka kasi alam mo sa kailaliman ng pagkatao mo na hindi mo na-experience yung talagang gusto mong ma-experience, which is yung sex. Nagilty ka kasi alam mo sa sarili mo na ginawa mo yung bagay na hindi mo dapat ginawa. Balik tayo sa topic. Lumaki tayo sa society na kung saan normal lang yung porn at masturbation. Kaya sa tuwing nakakarinig tayo ng mga kakaibang konsepto katulad nitong semen retention at nofap, eh nababaguhan tayo. Nababaguhan tayo kasi hindi yun yung norm na kinalakihan natin. Pero may isa akong bagay na natutunan sa buhay. Ito ay ang dapat hindi ako maging parte o kabilang sa norm na yun. At kailangan kong paniwalaan kung ano yung totoo at tama para sa akin. At ito yung totoo para sa akin, tropa. Nung ginawa ko yung semen retention, marami akong natutunan at nalaman. Natutunan ko kung paano disiplinahin yung sarili ko. Mas naging driven at motivated ako para abutin yung pangarap ko. Mas tumaas yung confidence at kumpiyansa ko sa sarili ko. Mas marami akong energy physically at mentally. Mas malakas ako sa mga workout.
Mas naging malinaw yung pag-iisip ko na wala yung brain fog. Lumaki yung tiwala at mas nakilala ko yung sarili ko. At ito pa, mas naging productive ako. Isang bagay na kailangan nyo maunawaan mga tropa is sobrang powerful nitong semen retention. Uulitin ko. Sobrang powerful nitong semen retention. Yung similya natin, sobrang daming energy nito. May kakayanan din tong makabuo ng bagong baby o ng bagong buhay. Samahan mo lang ng egg cell. Hindi lang yun, marami din tong sustansya at nutrients. Zinc, potassium, vitamin C, calcium, sodium, protein at marami pang iba. At ito pa, nagtataglay din to ng sexual energy natin bilang lalaki. So kapag nagsasarili ka, ano ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, sinasayang mo yung energy mo. Sinasayang mo yung benefits na pwede mo makuha. Sinasayang mo yung nutrients na nasa katawan mo. Para saan? Anong kapalit? Para sa three seconds of pleasure, para sa tatlong segundong sarap tropa, hindi worth it yun. Kahit i-rationalize mo ng maayos, hindi worth it yun. Pero sa kabilang banda, kapag pinapanatili natin sa katawan natin yung semen, nakukuha natin yung benefits, energy, at nutrients nun. At yung energy na yun, pwede nating magamit sa mas makabuluhang bagay. Ang tawag doon ay sexual transmutation. Gagawa ako ng ibang video tungkol dito sa sexual transmutation. Pero sa madaling salita, ganito yun. Yung energy na nakukuha natin mula sa semen retention, pwede natin gamitin yun sa mas makabuluhang bagay. So anong nangyayari is, hindi na siya nasasayang. At sa halip, napapakinabangan na natin yung energy na yun. Itong energy, pwede mo to gamitin sa workout mo, sa trabaho mo kung halimbawang empleyado ka na, sa pag-aaral mo kung halimbawang estudyante ka pa. Ang nangyayari kasi dito ay natatransmute o nako-convert o na-channel natin yung energy na to para mas maging creative ka. Ito rin yung ginagawa ng mga boxers, ng mga athletes, ng mga M M A fighters. Bago yung laban nila, hindi sila nakikipag-sex, hindi sila naglalabas kasi alam nila yung benefits ng sexual transmutation. Medyo marami na akong nasasabi pero gusto ko kasi maunawaan nyo itong semen retention na to. At ito pa, pag nasa semen retention ka, iba yung aura mo. Iba yung aura mo, iba yung presensya mo. Mararamdaman to ng mga taong nakapaligid sa'yo. Halimbawa, may kasama kang babae. Malalaman ng babae kung may confidence ka o wala. Malalaman ng babae kung may tiwala ka sa sarili mo o wala. Malalaman ng babae kung mataas ba yung sexual energy mo o hindi. Hindi nila nakikita yon, hindi rin nila alam kung saan nanggagaling yun, yung energy na yun, pero nararamdaman nila yun. Kung nanonood ka ng Naruto anime, ito yung tinatawag, sabihin natin para siyang chakra, ganun. At kung nanonood ka ng Demon Slayer o kaya Black Clover, para siyang ano, mana kung tawagin. Hindi nila nakikita pero nararamdaman nila kapag kasama ka nila. So ayun, ayun lang muna ngayon tropa. Um, next week ulit, gusto ko lang maunawaan yung muna yung semen retention. Okay, huwag niyo kalimutan i-like yung video, like, comment, and subscribe. Peace.